Yan ang gusto mo mangyari sa buhay mo?
Ay, videographer!
Ang pinaggagawa mo?
Iba na kasi katauhan ko ngayon eh.
Ang katauhan mo?
<laughs> Sa lang espasol. <laughs>
Nakakayamot.
Yayamot ka ba?
Oo.
Ayan, mayamot sila. Pero ayan nga mga kabatang helmet. Oh, oh, bago tumaas ang mga kilay natin, di ba, videographer?
Hmm.
Siyempre, kailangan mag-research din tayo.
Kung ba't ka nagpupulbos ngayon?
Ah, uh, ba't ako mga espasol ngayon? Pero ito nga, yung issue nga kay Mister Bong Revilla.
Hmm.
Di ba? Nako, nasa mainstream media na yan, mga kabatang helmet. Na bakit nga daw sa balota, nandun siya sa letter B. Eh, di ba, R nga siya, Revilla, videographer.
Oo.
Oh, eto kasi yun. So, yun nga mga kabata helmet, di ba, videographer? May nabasa nga tayo na yun nga ay inano nga niya sa court, yung para maging legal name niya, yung Bong Revilla.
Hmm. Oo, yung Bong Revilla.
At nag-start yon noong two thousand nine, yung unang pagtakbo pa niya.
Mm.
And noong twenty ten, kaya magkakasunod sila ni Biazon, o di ba?
Mm.
Nandun talaga sa letter B.
Hmm.
And kung makikita nga nyo, yung C O C na pinasa niya, videographer, for twenty twenty-five election, talagang Bong Revilla.
Yung surname niya, yung last name niya, Bong Revilla, hindi Revilla, ah, kundi Bong Revilla.
Nasa let, oo, yung surname niya, B. Oo. Hindi, may Bong Revilla, may B.
Ah, pwede na pala yung ganun ngayon.
Pero di ba sinabi nga daw kasi, inano nga daw yun sa korte, yun nga yung parang legal surname. Pero teka lang, sino nga ba yung abogado nga before ni Mister Bong Revilla?
Mm. Ano nga pangalan nun?
Di, di ba yan yung ano ngayon ng Comelec? Di ba yun yung chairman ngayon ng Comelec?
Oh, si Garcia.
Attorney Erwin Garcia.
Attorney Erwin Garcia.
Hmm, eh, hanggang ngayon ba? Yan pa rin ba magiging or abogado ni Mister Bong Revilla?
Siguro?
Oh. Pero ayan nga mga kabatang helmet, i-comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo. Kasi malamang sa malamang, halos lahat naman ay tumaas ang kilay, videographer.
Hmm, tumaas tis paano yung taas ang kilay?
Hmm, diba? Eh kasi, Linda Blair.
'Yan, eh, sa'yo umiikot, eh. Ay.
<laughs> Siyempre, videographer, kapag nakita nyo kagad yung mga kabatang helmet, anong unang papasok sa isip? Ay, ba't parang may pandaraya. Pero ayun nga, kailangan, siyempre, mag-research tayo, huwag tayong gumaya sa mga troll.
Oo.
So, ayun nga mga kabatang helmet, talagang yun yung parang legal surname niya kasi inano nga yun ng korte.
Pero siniguro niya talaga na mananalo siya.
Bakit?
Bong Revilla, eh, sa Senado, eh.
Ay, ah, diba? Kasi diba, yan nga yung mga inaano, yung mga, diba, dati, hindi naman dati, pero noon pa, mga kabatang helmet, kapag yung pangalan, diba, kunwari, Batang Helmet, oh, B H.
Hmm. Oh.
O, matik na yun. Pag sinulat mo dati, di ba? B H, matik yun.
Oh.
Boto ko na yun, di ba?
Kasi kung kilala ka doon, halimbawa, si Ate B.
Oo. Oh, Ate V.
Oh.
Vilma Santos, Ate V.
Vilma Santos. Oh, Ate V. Eh, yung marites mong kapitbahay.
Mm.
Halimbawa, si Lolo Boy.
Oh.
Tumakbo. Oh, di siya panalo.
Bakit?
Eh, sinulat niya, Lolo Boy eh. Halimbawa, yun ang nakaregister.
Oh.
O, di Lolo Boy. Si Ate Baby.
Ate Baby.
Si Tita Baby. Mm.
Mm. Ay, ayan, mga kabatang helmet.
Mga ano natin.
Basta.
Si Boy Tulok.
Ay, ay tulo. <laughs> Basta comment down below yung kung ano masasabi nyo. Di ba, videographer, papalapit ng twenty twenty-five.
Mm.
Oh. Eh, huwag na tayo magpaka-espasol. Kailangan mag-isip na tayo at tingnan nyo naman yung nangyari ngayon sa U S.
Mm.
Diyos ko! Kakaloka, no, videographer?
<laughs>
Nakakaawa. Lalo na yung mga farm. Paano yun? Ay, hindi na daw pumapasok yung mga mag-harvest, yung mga skilled workers. Ay, nako.
Eh, wala na.
Eh, kamusta naman ang taripa? Oh, diba?
Mm.
Oh, basta mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe as always. Sabi ko nga sa buhay, nag-helmet din ang book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Alisin mo na yan. Alisin mo na yung pulbos na yan. Nakakairita. Alisin mo na yan. Alisin mo na yan.
Yoko.
Alisin mo na yan.
<laughs>
Audio Jungle.